Ayun nga ho, at tayo naririnig sa Lipat. Tayo'y mamamaysanan. Ayun, si Uncle, si Chuigme, Mayora at si Ututoy. Ayan ho. Titingnan natin yung mga isasabit. Ayan, oh, si Mayora. Nag-ano na, magdadala, mag ano na, mag...
Kaya mapalapas ako din.
<laughs> Nangangain na ho ng suma ng iba.
Suman po kayo.
Suman kape, kuya.
Yun.
Suman. Nagkape na po kayo dito.
Ano ga ho kayo, Mamaysan? O binabaysan?
Mama, Binabaysan.
Yun, binabaysan daw ho, are.
Binabaysan, mamamaysan.
Ah, mamamaysan ho at saka binabaysan. Ayun, nagkasama din nga ho.
Oh, mamamaysan, binabaysan.
Ayun.
Uy, kape!
Sige ho, thank you, thank you. Ayun na ho, at nagpainit na nga ho ng tubig. Nagkaluskos na nga ho.
Ito nga, nilagyan na naman ko kasi na ay.
Are yung, ano, yung tawag ko sa inyo, yung, anong tawag sa gayaan? Yung namumuno, anong tawag ko sa gayaan?
Tanungin.
Tanong. <laughs>
Pagtatagal isuguin.
Tanongin pala daw.
Oo, pagtatagal isuguin.
Pagtatagal ay suguhin. <laughs> Ah, ari naman ho sa tagaluto ng sinaing. Ayan, suman. Oh, yan. Naglalantak na ang mga magkikiter. Ano ga ho kayo? Ba magkikiter ho kayo dito? Ah, kayo pala yung mga magkikiter.
Kakain muna po kami ng suman bago po kami mag-ano.
Ah, kayo pala magkikiter din eh.
Ito naman ng suma naman ang nilagay ko. Gayak pa ng isang lamisa.
Parang yuk-yuk na po. Tama na yan, masisira na yan. Tama na.
Gayak pa ng isa.
Areho ang panabit. Kinikilo na ho. Bibigay sa mga ninong at ninang.
Hindi pala rin nilagay sa plastic. Ano? Nakagay, ano yan?
Kita kayo.
Bama pa to.
Na! Tama!
Ay,
Ikaw, Jay. Marita klase.
Oh, makikita ko mamaya.
Ah.
Nataga-taga ito muna.
Adobo nga yan. May toyo eh.
Ado, adobo, may tuyo eh. Tsaka suka, hindi adobo nga rin.
Aray, na din eh. Ay, aray pa pala.
Wala na dyan, wala na doon.
Ako magkano doon? Ako magdadala doon.
Mayroon pa doon. May isa pa pala doon. May isa pa pala doon. May pangalan naman yan.
Aljim! Ay, Aljim.
Wala dyan sa Algem.
Lex pala, si Lex pala yun.
Sinex.
Kuya mo to. Na, kain na, kain na.